Солонинка, а вьетнамский... <laughs> oh, sige ko <no>, piling <tis> gusto uh, ako ano, <laughs> <man> dalaga ka Basta, <melod> oh, dapat girl. Uh, diri, sino lang. Basta madalaga. Karangrabi, tapos sa One, Wait lang One, Sige, tapos pwede mo kakalilig Grab. One, two, three, go. <laughs> yeah. Ang kaya, di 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 kaman. Ayo, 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 Ako <laughs> 'yung pupakalan dito. Buhal ka. Okay, eh <laughs> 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 Timer, timer, timer! Yay! Good job! Sa imad mo yung kay Arya. In <laughs> walking in the river. walking in the side, street. side okay. street oh, okay. side street side street of Mito. Uh, Going uh, to... To... Uh, to Sayo. <laughs> Me to you. <laughs> Me to you. pa <laughs> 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 Bakit kami sa UK? Sa UK ni dudai. morning yang people of vietnam kita kan 10 minutes 13 10 minutes walk, eh. okay. walk. agar Dober versa so sana yeah. uh, uh, kita Nag-angansan at law. Yes. It's a uh, Fourth? Fourth. Day. Fourth. Day. third day. Ay, eh, tama. Fourth day. <laughs> oh, fourth day. Hindi ka tapos enjoying the city nights ni Mitong Diretso. Diretso? Diretso. Ah, di na kita mali ko. Na lang na mo. Niyan si Google Map. Ay, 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 ay. ay. Lucia. The Catholic Church man sira dito eh. Dini kaya. Para sa mga traffic traffic enforcer. Diretso-diretso <laughs> lang ang naggagamit namin ng magic powers. Diretso De ka. Diretso din sila. Uy, inuumod na kita yow dun nung oh ay di di kung manada kung manada silo la lang kapa kano ko oh siya O yan nakamisa poklong ay yan nakamisa <laughs> turn left turn left sa kungbong turn le left left Mabal yun na daw ako taha. Paano na? O paano na go? Let's go! Let's go! Let's go! Third left. Nasa lang na Google Map for tonight's video. Ayun na, Vietcom! Ah! Ah! Yung sumakses ka! Sumakses ka sa Vietcom? Eto, may Catholic Church man sira o. Oh. Nice! It's so hot here oh. Oh. Just like in the Philippines Malimbal lang kita ang nasa Ating mahal na bansa Ating mahal na bansa At aming minamahal na provinsya <laughs> ito tawagin uh, Gubat Forest. Source ito of Forest of the Philippines <laughs> uh, Gubat Nakitingin <laughs> <Woo>. ang <laughs> Kala. Sabi ni Duday, di rin man masyado nagpaparalakaw mga Vietnamese ko no din eh. So, pag may naiimod ka muna pero may naglalakaw-lakaw, di rin yung Vietnamese. Di, yung Vietnamese. A foreign, foreign, foreign So, naiimod mi na ang Vincom. Ang kanyang color red na sign. Ito na Vincom Plaza, walin lang siya ang na ano uh, para siyang hindi siya ako kasi ang mega mall eh maybe. siguro uptown diri eh siguro Robinson's Mall Robinson's Mall masagad lang siguro kadakuan lang siya wow. Ayan. wait tara na let's go let's go Mabalyo na da kita. So, paano kita magbalyo? Mamang na mag-jewo kung kita. Dapat yung dituwa. Pedestrian. Ay, kuwata so, lang mag-ano. Wait lang. Paano kita ma-ano? Ma-stop ba ka? Pag naka yun. Head south. Head south on Hong Kong. Oh, ito. Ganda ka Blancs! Mae'n parhau i ddod â chyta. Rhaid i ni'n rhest. Go! Tulog sa G-Walking ba? So, dili na mo aram kung dili na mo aram kung may police ba? Mga polis. Ito na naka-color blue na uniform dito. Di mi aram kung guard ba o police ba? Pero may na-imit kami sa green, green no? Kanina. Mm -hmm. siya talagang Pilipinas. Pero malanit ang paso, paso sa Atlaw Susunogin ka na buhay. Buhay. <laughs> ya, yeah, trong. Ya, di na warang kung nanin. Ano daw yahoo? Ano daw dinara ini? Eh? abot nga yun. So, ito na ho siya. Windmark. Windmark. Likod lang daw ang new cave. Ayan ko na yan. Okay, bye-bye. See you on the... See you tomorrow. Tonight. Senti. <laughs>

<laughs> How to make rice? What's this one? Rice. What's this one inside? Sand. Take it from the mouth. from the mouth. Get ready with the sticky rice. After it's too hot, it's open the skin of rice. The first one, you get down the sand. The second one, then the skin of rice. Unique right? Yes. Ano halito sa mouth? Para magpapangal.

Tiếng cuộc thương! Oh, oh <coughs> we have five kinds <muchas> of

Surprise. Did you do that? <laughs> Hoy, ako nag-aagda. Ang t-shirt ko So pretty, pretty, pretty. Very Yeah. Is it This one. Yeah. Coconut. Oh. courage tahap Ngayon. 'Yan. 'Yan. 'Yan pera din eh. Nire-emin din sa ato, yung <tinyo> Mere, yung dinos, ha habang para <tinyo> Hello, Abi, hain ka Abi, Abi, cukup na Yes takbarangga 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 What, what the what do they go? What, what the, two, three, go. What what the? the? <laughs> Pagyet na to. Dati maganda Baden Pabit. Baden Pabit. Dati pala, ano pala? from Vietnam